Isang hapon, bumisita nga pala kami dito sa tindahan nila Ichang Bunggan. Dahil bagong sahod ako, dito na ako malilibre. Dito na kami maghahaponan na buong pamilya ko. Medyo nakakalungkot lang kasi hindi pa ito masyadong tinatao. Sana suportahan natin si Ichang Bunggan. Dahil nga dito na kami kakain, nagbaon na ako ng dalawang tubig. Meron nga di pala kami baon na gatas para sa pamangkin ko. Yung kapitbahay namin nakarinig lang ng libre, sumama na. Natuwa nga din ako kasi biglang dumating si Boy Skincare. Dahil bagong sahod nga kami parehas. Akala ko parehas kami manglilibre. Kaso lang wala, sobrang kunat talaga. The audacity na tumingin-tingin sa menu at magturo. Sobrang kuripot talaga.
Gusto mo yon? Bumili ka.
Dahil madami nga kami, umorder ako nitong merong thirty pieces na chicken wings. Sabi ko kay Boy Skincare, ililibre ko siya pero sa isang kondisyon. Akin ang ulam pero dapat sa kanila ang kanin. Sumama pa rin ako sa kanya sa pagkuha. Baka kasi mamaya sa bahay namin pumasok, doon pa rin kumuha ng kanin. Nangangatal na nga siya sa gutom kaya nalalagpak na yung mga kanin. Wala pa naman five seconds kaya binalik namin sa baunan. Babalik na nga pala kami sa food park kaya nagbabay muna ako sa aso ni Boy Skincare na si Rosalinda. Hindi ko alam kung anong brand ba ng aso to. Mukha siyang Shih Tzu kasi maliit lang siya. Sa bawat kainan na pinupuntahan namin, hindi kasi pwede hindi kami nagbabaon ng kanin. Kaso pagbalik namin sa sobrang gutom nila na umorder na sila ng kani-kanila. Kaya naman pinapalitan ko yung order ko, pinili ko na lang yung twenty-one pieces. Sa buong buhay namin, first time lang naman namin ito matitikman. Grabe, sa halagang five hundred pesos na to. eleven tao ang kayang pakainin nito. Bawat piraso kasi sobrang laki. Kahit yung french fries, bawat piraso sobrang laki at mahaba at mataba. Ganun pa naman gustong gusto ni Boy Skincare. Sobrang excited na nga ni Boy Ubo kaya inuubo na siya. Pero bago pa kami kumain, syempre hindi pwedeng mawala ang Sharon. Si Mama Marites ang pangalan pero suma-Sharon. Ito naman kapitbahay namin, nilibre na nga lang, nag-Sharon pa. Buti na lang inaanak ko anak mo. Para quits pag ako nag-aanak, kukunin di kitang ninang. Pagkatapos mag-Sharon, ready na kami kumain. Grabe, para na kami mga itik na gutom na gutom. Huwag nga pala kayong mag-alala. Bago namin to orderin, kumain na kami ng fresh fresh at fishball na Ichang Bungga. Bawat kain nga namin dito, nakain din sila. Ngayon ko lang napatunayan na kapag libre talaga ang pagkain ay lalong sumasarap. Tingnan niyo naman tong isang to, may papikit-pikit pa. Ano kayang ini-imagine niya habang kumakain siya ng fried chicken? Kayo na ang humusga. Buti nga hindi nauubos si Boy Ubo dito. Si Ichang Bungga naman wala pa rin reaksyon. Sa aming apat, ako lang ang pinakamatino. Kaya naman happy eating na ang pamiling dugyot. Pagkatapos nga pala namin kumain, meron kaming pupuntahan. Gamit si Greenity, pupuntahan pala namin ang e-bike ko na si Happy. Pinapagawa kasi namin siya at pinapaganda. Kaya naman ngayong gabi, titignan na namin kung anong itsura niya. May malapit na talyer kasi sa bahay nila Boy Susi. At doon namin dinala si Happy. Nagulat nga ako nung nakita ko si Happy. Malapit na pala siyang matapos. Napalitan na lahat ng baka, napormahan na yung bubong. Umaalog-alog kasi yung bubong habang nagdadrive kami. Siyempre, color yellow pa rin yung pinili ko kasi color yellow yung favorite kong kulay. Ikakabit na lang daw yan bukas ng umaga. Kaya naman iiwanan ko muna ulit dito si Happy. Dahil bukas pa nga siya matatapos ay uuwi na kami. Sabi ko kay Boy Ubo habang nagdadrive, tumingin-tingin siya sa gilid baka makakita kami ng ihawan. Buti na nga lang at meron kaming nakita. Ibibili ko kasi ng ulam si Natro at si Saruka. Mahilig kasi sila sa ulo ng manok kaya bumili ako na madami. Pinadagdagan ko na nga rin pala yung sauce para sumarap. Kaya naman pag uwi ko, excited na nga ako ipakita sa kanila to. Kasi mahilig talaga sila sa ulo ng manok. Sa bagay, kahit naman ako kumakain ako ng ulo, ang sarap kaya. Nung nakita nga ni Saruka at ni Natro yung bitbit ko, tuwang-tuwa sila. Alam ko excited na kayong kumain ito kaya kinuha ko na yung kainan nila. Naglagay nga pala ako ng kanin para mas mabusog sila, para madali ko mahalo yung sauce. Sobrang sarap nga ng sauce dahil medyo malapot-lapot pa siya. Hindi nga pala sila makapaghintay. Pero bago ko sila pakainin, dapat sumunod muna sila sa akin.
Sit! Buti po itong bait. O, sit! O, kain na. O, ikaw din. Sit ka muna. Sit! Ay! Sit! Rowie! Sit!
Sabi ko, mag-sit hindi sa, hindi sa upuan. Baba! Sa baba ka mag-sit. O, sit! O, sige na, dyan na. O, sit! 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 Yan ha. Bad ka na. O, kain.
Sobrang kalat na nga dito sa terrace namin dahil kung ano-ano mga kinakagat nila. Kaya naman nagwalis ako kaso na-realize ko gabi na pala bawal magwalis. Kaya naman nilagay ko muna sa tabi yung mga kalat. So yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!